Usap at ngayon nga, hindi dumating si Kuya Russell. Siguro talaga nilalagnat yung bata kaya tayo muna uli ang maghihila hanggang bukas kasi sa isang araw ay Christmas party ng barangay namin. Hindi pwedeng wala tayo doon dahil tayo ay kagawad ng ating barangay. Ang po Kuya Russell ay napuwersa na ni Bago dahil Laguna. Tara guys, let's go! Yeah. Ayan guys, what's up? 26 yung karga ni Poging Castor. Tanghali na tayo. Nalimutan ko pa yung baon kong pagkain. Ay alas 11 na. Takot lang tayo ng isa pa at uuwi na din tayo. Bukas na lang tayo babalik. Pawisan-pawisan mga idol. Isang linggo ba naman pahinga? Hey!
Sige. Pihin mo dyan at malalim. Lalim, mga idol. Pihin mo dyan, madulas yung bato. Ah. Yan guys, paano guys? Maraming salamat ulit sa pagsama sa amin ni Poging Castor at ingat kayo palagi. Huwag niyo kalimutan mag-like and share. Paki-follow na rin. At sana huwag kayong magsawa sa kakapanood ng video ko. At ingat kayo palagi. Merry Christmas and a Happy New Year. Bye-bye. God bless you, mga idol.